Mapagpalang gabi sa ating lahat. Ah. Shout out po sa ating mga bagong viewers dyan at sa ating mga subscriber. Maraming salamat sa inyong panonood sa ating uh, YouTube channel, no? Sa ating mga viewers na mga mahihilig sa mga mutya. At bago po iyon, uh, shout out nga po muna sa ating mga kababayan, no? Kababayan natin nga nagtatrabaho sa ibang panig ng mundo. Kung saan ka mang panig ng mundo nagtatrabaho, shoutout na lang po sa inyong lahat, no? Sa mga O F W natin dyan. At sa ating mga uh, viewers dyan dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyong lahat, no? Sa ating mga bagong subscriber. Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel at uh, i-share na po ito sa inyong mga kakilala na mahilig sa mga mutya. Ngayon po, mayroon po tayong ipapakita mga matitinding uh, mga mutya sa gabing ito, no? Sa gustong magnanais, no, pwede nyo akong tawagan. Ito po akong number zero nine nine four, seven six eight, seven eight one eight. Ngayon po, tayo ay magtatanyag ng mga matitindihang uh, mga mutya sa gabing ito. Una po nating ipapakita uh, itong uh, isa pong mutya po ng isang uh, linta. Isa po itong napakatinding mutya, no? Ang ganda ng kanyang mga bertud. Ang isang mutya po ng linta. Alam nyo ba guys, ang isang linta ay napakaganda sa negosyo, no? Kung may negosyo kayo, ito po ay napakaganda na pong itangan. Ang mutya po ng uh, linta. Ito ay pamproteksyon na din, lucky charm at uh, all around protection na po sa inyong buhay-buhay. Kung may lakad kayo, ito po ay napakaganda ding itangan sa mga nagtatrabaho dyan. Kung may inggit po sa inyo ang, ang katrabaho nyo po, uh, ito po ay napakagandang pamproteksyon sa uh, inyo, sa inyong trabaho. Kung may inggit. Ang mutya po ng isang linta, oh, napakaganda po ng kanyang bertud. Yan po, tingnan nyo po ng mabuti kung gaano katindi ang isang mutya po ng uh, uh, linta. Yan po ang isang mutya po ng linta. Sa gusto magdanais, tawagan nyo po ako, no? Yan po ang isang uh, tinding mutya. At sa mahilig din sa sugal, ito po ay napakaganda din, no? Kung may uh, mahilig kayo sa sugal, ito po ay napakaganda din. Ang isa pong mutya po ng isang linta.
Kung gusto nyo magnanais nito, pwede, uh, kung gusto nyo pong itong dadalhin, pwede nyo po itong uh, ilagay po sa red pouch or black pouch, no? Yan po ang isang uh, mutya po ng isang linta. Yan po na napakaganda. Yan po ang isang mutya po. Sa gusto magnanais, no, ito po ang aking uh, number, zero nine nine four, seven six eight seven eight one eight. Yan po ang aking number. Susunod na po natin ipapakita itong uh, mutya po ng isang uh, matinding kasoy. Yan po, tingnan nyo po ang isang bertud ng mutya ng kasoy, no? Yan po na napakaganda. Yan, tingnan nyo guys, aurahan nyo kung gaano katindi ang isang mutya po ng uh, uh, kasoy. Yan po, tingnan nyo ang mutya po ng kasoy na napakatindi, na napakasarap. Isang mutya po ng kasoy. Yan ho, no? Ang isang mutya po, tingnan nyo po ang kanyang bertud na napakatindi. Ito din ay napakaganda sa negosyo din po ang uh, isang mutya po ng uh, kasoy. Ito po ay nagdadagdag ng karisma sa iyong buhay at uh, proteksyon na din po sa mga masasamang balak po sa inyo. Uh, yan po, no? Pinoprotektahan ka po nito sa anumang mga masasamang balak o mga maiitim na mahika. Ito po ay nakadagdag din po ng uh, lucky charm sa iyong buhay. Ng isa pong mutya po ng uh, kasoy. Tingnan nyo po ha. Tingnan nyo po kung gaano katindi. Kayo po ang mag-aura ang isang mutya po ng kasoy na napakatindi, na napakasarap. Kapag ito ay nagbubunga o naghihinog, ito ay napakatamis, no? Tingnan nyo ang isang mutya po ng kasoy. At sa mahilig din magsugal, ito po ay napakaganda din. Yan po, no? Sa mga hilig magsugal ng manok, uh, mag, uh, kahit anong mga sugal, ito po ay napakaganda din itangan. Yan po ang isang mutya ng kasoy. Sa gusto magnanais, tawagan nyo po ako. Yan po ang isa pong mutya po ng uh, kasoy. Tingnan nyo po, no? Yan po ang aking number, no? Ah, zero nine nine four, seven six eight, seven eight one eight. Ito naman po ay isang uh, yan po, tingnan nyo po. Alam nyo ba kung ano po yan? Ang bato po ng uh, mutya po ng uh, Reyna ng Langgam na napakatindi. Yan po. Ang reyna ng langgam na napakatindi, na napakasarap. Yan po, no? Tingnan nyo ang kanyang bertud, guys. Kung gaano katindi ang mga mutya nating ipapakita ngayong gabi. Yan po. Wow na wow, no? Ito po ay napakaganda din sa uh, negosyo. Ito po ay napakaganda lang po ito sa negosyo, no? Negosyo lang po ito at pamproteksyon. Yan, eh, pwede po itong isabit sa inyong mga sasakyan. Kayo po ay uh, pinoproteksyonan po sa anumang mga masasamang balak sa inyo, mga masasamang elemento. Yan po ang isang mutya po ng uh, uh, Reyna ng Langgam. Pinoproteksyonan ka po ito sa mga disgrasya, sa mga uh, may banta sa inyong buhay. Kaya ka po itong proteksyonan. Yan po ang isang mutya po ng bertud ng uh, Reyna ng Langgam. So gusto magnanais na, tawagan nyo po ako. Yan po ang napakatinding uh, mutya sa gabing ito na ipapakita po natin. Yan po, no? Yan po ang ating uh, number. Ating number. Yan, zero nine nine four, seven six eight seven, eight one eight. So gusto magnanais, tawagan nyo po ako. Yan po, no? So gusto maglimos, ito din po isang uh, parang tingnan nyo guys, aurahan nyo guys kung gaano katindi. Yan po. Parang kamay na may hawak na isang bola. Yan po. Tingnan nyo guys ha, aurahan nyo guys. Yan. Kamay na may uh, hawak na bola na bato. Yan po. Tingnan nyo pong mabuti, no? Yan po. Isang kamay na may dalang uh, uh, bola. Ito po ay napakaganda din sa protection. Uh, protection, karisma, at lalong-lalo na po sa may mga negosyo po, no? Yan po, tingnan nyo po mabuti kung gaano katindi ang uh, kamay na may uh, hawak na bato. Tingnan nyo po, ito po ay napakaganda sa negosyo, no? Yan po, tingnan nyo po na mabuti kung gaano katindi ang mutya ng uh, uh, kamay na may hawak na bato sa ibabaw. Yan po, tingnan nyo pong mabuti guys. Tingnan nyo pong mabuti, no? Yan po ang uh, bertud ng kamay na may hawak na bato sa ibabaw. Yan po.
Yan no. Naaruhan nyo ba guys kung gaano katindi ang ating ipapakita mga mutya sa gabing ito? Sa gusto magnanais at ito po aking number oh. zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Yan po ang ating mga mutya sa gabing ito. Ito po ay mutya po ng kasoy. Uh, kamay na may hawak na bola sa ibabaw. Ito po ay mutya po ng reyna ng langgam. Ito po ay mutya po ng uh, mutya po ng linta na napakatindi. Tingnan nyo ha. Wow na wow guys. Yan po ay isang kamay na may hawak na bola sa ibabaw ng kanyang kamay. Ito po ay mutya po ng isang uh, reyna ng langgam. At napakagandang mutya po ng isang kasoy na napakatindi, na napakatamis kapag ito ay uh, nahinog o namunga. Yan po no ang ating uh, mutya na ipapakita. Yan po. Maraming salamat sa inyong panonood guys no, at huwag kalimutang mag-subscribe o mag-comment sa ating mga bagong viewers, sa ating uh, kaibigan dyan no. Ito po yung aking number guys no, zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Sa gusto magnanais o maglim